Bantay Mpox naman po tayo. May tatlong panibagong kasong naitala ang D O H. Kasunod niyan, ikinabahala ng ahensya ang post ng isang spa na bakunado na raw ang kanilang mga staff kahit wala pang bakuna kontra Mpox dito sa Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Ito ang poster ng isang health spa sa Makati City. Nakasaad dito na bakunado kontra sa sakit na Mpox ang lahat ng massage therapist nila. May disclaimer naman ng kumpanya na pribadong medical provider daw ang nanguna sa pagbabakuna sa kanila. Pero teka muna, paano silang mabakunahan kung wala pa namang nadedeliver na Mpox vaccines dito sa Pilipinas? Ayon sa Department of Health,
All vaccines, whether public or private, to enter the Philippines must be registered with the Philippine F D A. Once it's not, it's considered contraband or smuggled. Pag in-inject sa'yo yan at may nangyari, sino ang hahabulin ko? So kaya kailangan rehistrado sila, kahit private sector pa yan, dahil pag nagkaroon ng komplikasyon, adverse reaction o may namatay from the vaccination, mahahabol natin yung tinatawag na kom-, kumpanya.
idudulog ng D O H sa National Bureau of Investigation o N B I ang naturang post at kung ano mga pwedeng isampang kaso laban sa kumpanya. Wala pang tugon ng health spa tungkol dito. Base sa kasunduan sa World Health Organization, prioridad sa bakuna ang bansang Democratic Republic of Congo na may mataas na kaso ng Mpox. Pero nag-request na ang D O H ng two thousand five hundred vaccines. Ngayong taon, labing walo na ang tinamaan ng Mpox sa Pilipinas. Kabilang dyan ang tatlong bagong kaso. Dalawa ay mula sa Calabarzon habang isa sa Metro Manila. Lahat sila lalaki. Gumaling naman na raw ang lima sa Mpox cases habang naka-home isolation ng iba. Ayon sa D O H, walang dapat ikabahala dahil kontrolado nila sa ngayon ang pagkalat ng Mpox.
Nakikita nyo, napakadaling i-control ng Mpox. I don't need a vaccine to control it. With good public health, yung tinatawag nating, ah, prevention, detection, isolation, na pre-prevent yung pagkalat niya. Unlike yung sakit na airborne.
Libre ang pagpapatest para malaman kung positibo sa Mpox. Bukod sa Research Institute for Tropical Medicine o R I T M, pwede na rin magpatest sa East Avenue Medical Center sa Quezon City. Tuloy-tuloy din daw ang training para sa testing sa iba pang malalaking ospital. Nakakahawa ang Mpox kapag ang isang positibo nito ay nagkaroon ng skin-to-skin contact o kahit ang mga nagamit nitong tela ay nadikit din sa iba. Bukod sa Mpox, binabantayan din ngayon ng D O H ang tumataas na kaso ng dengue. Tumaas ng sixty-eight percent ang nagka-dengue mula Enero hanggang September six kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Aabot sa five hundred forty-six ang mga namatay. Mas mababa yan kumpara nung nakaraang taon. Pangamba ng ahensya, posibleng dumami pa ito lalo ngayong tag-ulan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.